Ano nga ba ang tunay na kalayaan? Magandang araw po sa inyo. Ito po si Bobby Kitain. Nandito po tayo ngayon sa Landas ng Pag-asa. Maraming tao ngayon ang nagsasabi, gusto ko maging malaya. Ngunit alam ba talaga natin ang ibig sabihin ng pagiging malaya? Ano ba ang kahulugan nito? Ito ba ang kapasidad na gawin ang kahit anong gusto nating gawin? O ito ba ang kapasidad na gawin ang tama? Sapagkat kapag ka hindi mo kayang gawin ang tama, hindi ka pa rin tunay na malaya. Bakit? Alipin ka pa rin ng mali. Alipin ka pa rin ng kasalanan. Maraming tao sa mga panahon ngayon ang alipin ng kasalanan. May mga adiksyon, may mga bagay silang ginagawa sa buhay nila na hindi nila kayang talikuran. Mga masasamang bagay. Mga bagay na nagdudulot ng kahirapan sa buhay nila. Hindi nila kayang magpatawad. Hindi nila kayang tanggihan ang alak. Hindi nila kayang tanggihan ang chismis. Hindi nila kayang tanggihan ang pagsabi ng kasinungalingan. Maraming tao ang alipin ng kasalanan. Gustuhin man nilang gawin ang tama, hindi nila kayang gawin ang tama. Bakit? Alipin sila ng mali. Kaya sa ebanghelyo natin sa araw na ito, meron tayong nakita isang tao dito, yung paralitiko, na hindi makagalaw. Isa siyang alipin ng kanyang banig, <laughs> sapagkat doon lamang siya nakahiga ng mga ilang taon na. Kaya nung makita siya ni Jesus, pinagaling siya ni Jesus. Ngunit, paano siya pinagaling ni Jesus? Hindi agad siya pinatayo ni Jesus. Hindi agad siya pinagaling sa kanyang pangpisikal na karamdaman. Anong unang ginawa ni Jesus? Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sa Marcos 2:5, nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na kita. Anak, pinatawad na kita sa mga kasalanan mo." Para mapagaling siya ni Jesus, alam ni Jesus na ang tunay niyang karamdaman ay hindi ang pagiging paralitiko na pampisikal. Ang tunay niyang karamdaman ay ang kanyang pagiging paralitikong espiritual. Siya ay alipin ng kasalanan. Hindi siya makawala sa kanyang kasalanan. Kung kaya't ang unang ginawa ni Jesus ay pinatawad siya sa kanyang mga kasalanan.
Kaibigan, marahil maraming problema sa buhay mo ngayon. At nagdarasal ka, Lord, sana gumaling na ako sa sakit kong ito. Lord, sana mabayaran ko yung utang ko. Sana maayos na yung relasyon namin ng aking kapatid. Lahat yan, pinagdarasal natin. Ngunit kapag titingnan mo talaga ang tunay na ugat ng ating mga problema sa buhay, ay kasalanan. Kasalanan mo, kasalanan ng ibang tao, kasalanan sa mundo. Kung kaya't, kung gusto mong maging tunay na malaya, ang kailangan hingin mo sa Diyos ay ang kapatawaran. Sapagkat alam ng Diyos na ang tunay na kalayaan ay nangyayari lamang kapag ikaw ay malaya mula sa kasalanan. Kung kaya't kaibigan, sa araw na ito, tanungin mo ang iyong sarili. Ano ba yung mga kasalanan sa buhay mo na marahil hindi mo pa tinatalikuran? Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos at dito nagsisimula ang iyong kalayaan. God bless.